Ayan, good morning mga boss. Ay hindi, tanghali na pala. Dahil ngayon lang nag-upload yung ina-upload natin simula kagabi. Ayan, dahil nga sobrang busy. Kaya ngayon lang tayo nakapag-video ulit. Tanghali na talaga. Kumbaga, ano na, kasing tanghali na. Ayun. Ayun nga, si Tito Alex, mga retouch. Dito na lang. Tapos yung cabinet nun. Cabinet na lang. Basta retouch na lang tayo dito sa taas. Yung binil natin, okay na yan. Yan, mga pangsapin lang naman yan. Eto, kulang pa tayo rito ng binil. Kasi Tito Alan, yan, tuloy-tuloy yung sa tiles na rito. Ayan. Tuloy-tuloy yan. Tapos si Alvin, PVC panel. Naglalagay na. Then, yung dadaanan ng tubig. Para sa tubig natin to. Kasi, yun dito, umaapaw. Mga mahinang lumabas yung tubig. Kaya, magpanibago tayo ng ano. Imbis na nakatipid tayo sa trabaho, eh, dumami pa. Okay na? Okay, sige. Yun nagdi-deliver natin ng tiles. Tapos pinapalinis na rin natin kay Edwin yung sa harap. Ay si Alvin, mga PVC panel. Ah, malinis na rin dito. Tapos yung aluminum natin, aluminum natin dito ilalagay na rin. Ayan. Ah, okay. Tapos yung main door natin, kulay black yan. Ayan yung tiles. Tiles natin para dito. Ilalatag na rin ngayon yan. Mag-overtime sila. Ayan. Ito yung sila pare nga. Ito yung dadaan na PVC rito papunta dun. Sa may catch basin dun sa ano. Ayan. Nilalagay niya yung salamin natin para dito. Sa mga deliver natin na tiles, nandiyan na rin. Mamaya maglalagay sila rito mamayang gabi. Ayan sila kuya. Ito yung sa tiles natin.
Sabayan na. Mga adhesive. Yun o. Ganito yung gustong kulay din nila ate. Ayan siya. Yung one side mirror. Sa harap makikita mo yung sarili mo. Pero pag yung nasa loob, hindi mo basta-basta mapapansin. Hindi ka lang magbubukas ng ilaw. Ganito rin yan. Hindi pa rin nila nai-install pa. Ito muna isi-silicone nila. Ayun o. Kabilaan na yung nakalagay na salamin. Ayan dito. Tapos bukas kukuha na tayo ng doorknob nito. Punta tayo sa Meadow, doon sa pinagbibilan natin. Tapos eto nga yung ginagawa nila pare. Tapos sila, mamaya, sila Alvin, dito sila gagawa. Mag-overtime sila rito. Silang dalawa ni Emil. Alvin yung ano ginagawa niya. Yung sa may CR. Tuloy pa rin sa kisame niya. Dito sa may CR. Medyo gipit lang sila kasi dalawa na, ay bali tatlo sila ang gumagawa rito. Ito yung ginagawa niya. Dito naglalagay na siya. Tapos yung dalawa, ayan. Pag ano na lang, papapunas ko para mawala yung ano niya. Bukas na ng umaga. <laughs> Ayun na, tapos na.
Pakuli kayo pa.
Tapos na yung salamin natin dito.
Iyan.
Tsaka yung dito.
Lampo sige yaw eh. Sabi ako tulog na eh.
O, malati pa rito, ay japit.
O, malati, malati, daragul yun.
Dagang driver kami, ako rin, mama.
Kagalang pa, baka nagdatay na kaniya.
Tayo, tukbo.
Taas, kamatis yan, ano, kanya.
Overtime ka mamaya, Dwayne.
Oo, overtime yan,
Overtime ka mamaya.
Eh?
Overtime ka mamaya.
Oo.
Lilinisin mo yan.
Oo, maglilinis yan.
Na para bukas layout kagad na.
Sa plyboard ka na, ito, normal lagi.
Ayan, papa-overtime tayo kay Edwin. Papalinis natin to para bukas na maga. Doon na lang sila magta-tiles. Kailangan lang tapusin. Ito. Baka umulan na naman, eh, problema. Dahil umaapaw yun doon. Medyo problemang malaki to pagka hindi tayo naglinya ng panibago. Ito, medyo malaking trabaho na naman yan. Sila Tito Allen, yung overtime na rin to para matapos na yung taas na to. Yung wall tatapusin ngayon. Ilan na lang naman yan? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tapos yung mga hardiflex natin. Palinis na rin dito. Papaayos na natin kay Edwin. Balak ko sana maglagay ng isang gripo dito kahit hindi pa nila sinasabi sa akin kasi once na dun kasi wala naman linya ng tubig dan. Parking nila to pagka gusto nila maglinis ng sasakyan eh. Wala silang gripo dito sa harap. Dapat automatic yan. Merong isang faucet man lang dito sa may garahe. Dito na lang sana namin itatap. Tapos mag-hose na lang papunta ron. Total, dito sa harap nito is parang maliit na garden. Siyempre, pag maglilinis ng sasakyan, kaysa papa ano na naman tayo ng PVC dun. Dito na lang, medyo nakatago pa. Ano? Malinis na sana rito, kaya lang, ito nga, yung daanan ng tubig ng aircon, bababa pa dun. Mis na malinis na rito sa loob. Nagpa-grind pa tayo kanina. Ito, pinag-grind pa natin yan. Daanan ng tubig. Red Sempo, lalam. Ron spot. Guming ya rin yan, ina.
Ayan, okay na tong pinto. Okay na na, Brads. Tapos na yan. Ito rin, okay na yan. Ito to. Lahat naka-retouch na. Baseboard na lang yan. May baseboard dito. Kaya lang, hindi na natin mailalagay pa agad dyan. Eh, importante, matapos natin to, matirahan nila. Yung baseboard kasi madali na yan. Kahit nandyan sila, hingi lang tayo ng sandaling oras para mailagay natin yung baseboard. Yung TV, nandito. Nandito na yung TV. So yun, yung sa aircon hanggang ngayon, wala pa nga. Imbis na malinis na sana dyan sa taas. Ito, lahat dito. Umabot yung alikabok. Kumalat pa lahat ng alikabok dito. Hindi muna tayo. Titingnan natin yun sa ano, yung sa may baba ng dike. Natin kung ano na yung sitwasyon doon. Sana may natapos na sila. Ito sa subdivision na yan, may gusto rin magpagawa sa atin. Kumbaga, nagtatanong siya kung magkano yung sa bubong, papalit ng bubong. Kakaalam ko, yun yung subdivision nila. Nakausap ko lang siya, pero hindi ko pa pinuntahan yung bahay. Kaya sabi ko sa kanya, titingnan namin, titingnan ko pagka hindi masyadong busy. Try kong bisitahin para makita kung ano yung mga gusto niyang ipabago dun sa bubong niya. Ayun mga boss, andito na tayo sa bahay. Ay, gabi na rin. Bukas maaga tayo sa may bilihan ng binil. Sa Mexico tayo kukuha ngayon. Kasi wala na dun sa Wilcon sa may Dau. Nandediretso tayo sa may ano na, Mexico. Wilcon sa Mexico. Doon na tayo didiretso para makabili tayo ng binil. May kulang pa tayong binil doon. Ilang piraso lang naman yun. Bali, 10 pieces siguro yung kulang nun. Kasi ano na nga, sa step lang yung nagkulang. Then ginagawa naman natin ng paraan para matapos lahat yung gusto nila ma'am. Kaya lang merong mga hindi inaasahang mga gagawin. Yun, tulad nung daanan nung tubig ng aircon, tayo yung gumawa. Tapos bigla nagka-problema yung daanan ng tubig galing sa may taas. Yung mga dating daan ng tubig, biglang nagka-problema, pati yung daanan ng tubig ng lababo. Ayan. Naging problema pa doon. Kaya medyo ano tayo, nadagdagan pa yung mga gagawin. Kaya lang nagmamadali na. Tapos bukas, pagyari sa bilihan ng binil, punta tayo ng bilihan ng mga ilaw, mga bowl, bibili na natin para mailagay na bukas pag natapos na yung CR sa baba. Kasi talagang rush na rush. Yun nga, dahil nga din sa mga ano, mga nadagdag na gagawin. Medyo tapos komplikado pa yung galaw doon dahil nga lahat dikit-dikit yung bahay, di ka basta-basta pwedeng magsinsil ng bara-bara lang dahil may mga kapitbahay na nadadamay yun sa kanila pagka nag-chipping ka ng wall. Magsisinsil ka, mag-chipping gun ka ng wall, nadadamay din yung kabila. Dikit-dikit na kasi yung mga bahay. Kumbaga, iisang pader lang sila. Mga nakagitna lang sila. Kaya ganun. Hindi ka pwedeng basta-basta na lang kikilos ng bara-bara lang. Kaya kailangan medyo may konting ingat pa rin. Imbis na makakagalaw ka ng maayos, yung mabilis, iniingatan mo rin yun sa kabilang bahay. Once nangyari na sa amin, nagpapalit na kami ng mga breaker, nasira, magkatalikuran pala yung breaker ng kabila, tsaka yung dito sa ginagawa namin, nasira yun sa kabila. Ngayon, nag-ayos pa kami. Siyempre, nakakahiya naman, hindi naman namin alam na ganun yung ano doon, yung mga breaker na magkatalikuran lang yung kabila at saka yung sa kanila. Ayun, nagka-problema. Kaya, yun, kinakausap naman natin yung mga nadadamage din sa kabila para ayusin din. Ayun. Ano po mga boss, bukas na lang po ulit. Thank you.